Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Pebrero 16, 2025. Ang araw na ito ay may natatanging enerhiya na nag-aanyaya sa iyo upang yakapin ang banayad na alindog na bumubuo sa iyong katauhan, Pisces. Habang ang buwan ay nalulubog sa harmonyosong liwanag ng Libra, ang iyong likas na alindog ay kumikinang ng mas maliwanag, na nakakaakit sa mga tao sa iyong paligid. Sa tuwing ang iyong presensya ay naroroon, ang mga tao ay nakakaramdam ng isang kakaibang kaligayahan at kapanatagan. Isang magandang pagkakataon ito upang mapansin at mapahalagahan ng iba ang iyong pagiging bukas, masaya, at kaakit-akit. Hindi lamang ang iyong hitsura, kundi pati na rin ang iyong positibong pananaw at mabuting kalooban ang nagiging isang ilaw na naggagabay sa mga tao sa kanilang sariling landas. Pagnilayan kung paanong ang iyong magaan at positibong disposisyon ay nakakapagpagaan ng mga kaisipan at mga kilos, na nagiging inspirasyon sa mga taong nakakakita sa iyong mga aksyon. Sa mga oras ng pagsubok, natututo kang ipagpasalamat ang mga simpleng bagay at iyon ang nagpapalakas sa iyo. Sa kabila ng mga hamon, patuloy mong pinapakita ang iyong lakas at pagmamahal sa mga tao sa iyong paligid. Ang simpleng pagpapakita ng kabutihang loob at ng pag-aalala sa iba ay may malalim na epekto, at ikaw mismo ay matututo mula rito habang ikaw ay patuloy na naglalakbay sa iyong personal na pag-unlad. Ang iyong kakayahang magdala ng saya at liwanag sa iyong kapwa ay nagbibigay ng tunay na halaga sa iyong buhay at sa mga taong iyong nakakasama. Sa araw na ito, maglaan ng oras upang muling suriin ang mga relasyon sa iyong buhay, pagtibayin ang mga ugnayang may malalim na kahulugan at magbigay ng bagong buhay sa mga koneksyon na tumutulong sa iyong paglago. Hindi mo kailangang magmadali, ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay may kanya-kanyang timing na makikinabang ka at ang mga tao sa iyong paligid. Sa ganitong araw, ang iyong mas malalim na koneksyon sa mga tao ay magiging makulay at mas matibay.
Ang iyong likas na kaakit-akit na ugali ay magiging gabay sa paggawa ng mga positibong relasyon. Kaya't maglaan ka ng oras upang maglingkod at magbigay ng pansin sa mga relasyon na may malalim na kahulugan sa iyo. Hindi lamang ito magdudulot ng kasiyahan, kundi magbibigay din ng lakas at positibong epekto sa iyong buong araw. Ang iyong likas na hilig sa pagpapakita ng malasakit ay magbibigay ng mas maraming biyaya sa iyo, at ikaw mismo ay madarama ang kapayapaan at kasiyahan mula rito. Ang mas malalim na koneksyon ay hindi lamang tungkol sa oras na ginugol, kundi tungkol sa kalidad ng ating mga ugnayan at kung paano natin pinapahalagahan ang bawat isa. Kaya't maglaan ng oras upang i-refresh ang iyong mga relasyon at palakasin ang mga positibong aspeto ng iyong buhay. Gamitin ang iyong mga natutunan mula sa nakaraan upang magpatuloy sa mas positibong direksyon at magkaroon ng mas malinaw na pananaw sa hinaharap. Gamitin ang iyong mga karanasan bilang gabay, at huwag hayaang ang mga negatibong karanasan ay maging hadlang sa iyong paglago. Ngayong araw, ang iyong mga layunin at ambisyon ay magiging mas malinaw kung ikaw ay magbibigay pansin sa iyong mga damdamin at layunin. Ang muon sa Libra ay nagpapalakas ng iyong kakayahang makipag-ugnayan sa iba at magbigay ng pagpapahalaga sa iyong sarili at sa iyong mga pangarap. Ito ay magandang pagkakataon upang magsimula ng mga bagong proyekto o pagtuunan ng pansin ang mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng masusing atensyon. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng malasakit sa iyong sarili at sa iyong mga layunin, mas makakamtan mo ang iyong mga pangarap at makakapagbigay ka ng mas malaking kontribusyon sa iyong komunidad. Magtiwala na sa bawat hakbang na iyong gagawin ay may kasamang tagumpay, at ang iyong likas na kakayahan ay magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng personal na paglago. Ang pagkakataon para sa mga bagong pagsisimula ay palaging nariyan, kaya't huwag matakot na mag-explore at magtangka ng mga bagong bagay. Ang bawat hakbang ay may kaugnayan sa iyong paglago. Maglaan ng oras upang mag-reflect at mag-set ng mga bagong layunin. Maaaring may mga aspeto ng iyong buhay na kailangan ng pagbabago, at ito ang tamang panahon upang mag-adjust at gumawa ng mga hakbang upang makamit ang mas malalim na kasiyahan at tagumpay. Ang iyong likas na kabutihan at katatagan ay magdadala ng magandang kapalaran, kaya't magpatuloy ka lamang sa iyong landas at huwag matakot magtangka ng mga bagong ideya at solusyon. Sa iyong emosyonal na aspeto, maglaan ng oras upang magpahinga at magnilay.
Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, mas magiging magaan at mas positibo ang iyong pananaw kung ikaw ay magsusuri at magpapatawad sa iyong sarili at sa iba. Ang pagpapatawad ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagpapalago ng sarili, at ito ay isang mahalagang aral na iyong natutunan. Huwag hayaang ang anumang takot, alinlangan, o nakaraang pagkatalo ay magtakda ng limitasyon sa iyong mga pangarap. Ang bawat pagkatalo ay isang hakbang patungo sa tagumpay, at ang iyong likas na lakas at pagnanais na magpatuloy ay magdadala sa iyo sa mas magagandang pagkakataon. Ang iyong katatagan ay magbibigay daan sa mas magaan na buhay at mga positibong pangyayari. Kaya't ituloy mo lang ang iyong landas at magtiwala na ang lahat ng iyong pinaghirapan ay magbubunga ng magagandang resulta. Ang bawat hakbang ay magdadala sa iyo ng mas magagandang pagkakataon, kaya't patuloy na magtiwala sa iyong sarili at sa iyong paglalakbay. Magpasalamat sa bawat biyaya na darating, at patuloy na magsikap para sa mas magaganda pang mga bagay sa hinaharap. Patuloy na maging bukas sa pagtanggap ng mga pagkakataon at magtiwala sa mga aral na matututunan mula sa iyong mga karanasan. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay berde, isang kulay na may kaugnayan sa pag-unlad, kasaganaan, at kalikasan. Ang berde ay magdadala ng enerhiya ng positibong pagbabago at paglago, kaya't magsuot ng mga damit na may berde upang makuha ang enerhiyang ito at mapadali ang iyong mga layunin at magbigay ng inspirasyon sa iba. Ang iyong maswerteng mga numero ay 1, 8, at 11. Ang mga numerong ito ay magbibigay sa iyo ng kakayahan na magtagumpay at makahanap ng mga bagong pagkakataon sa mga darating na araw. Ang mga numerong ito ay magsisilbing gabay sa iyong buhay, kaya't maglaan ng pansin sa kanila sa iyong mga desisyon at aksyon. Ang iyong maswerteng gawain sa araw na ito ay ang maglaan ng oras upang mag-recharge at mag-relax. Ang paggawa ng mga aktibidad na makakatulong sa iyong pisikal at emosyonal na kalusugan ay magbibigay sa iyo ng mas matibay na pundasyon upang magpatuloy sa iyong mga pangarap. Maglaan ng oras para sa iyong mga mahal sa buhay at magpakita ng malasakit sa kanila. Sa paggawa nito, matututo kang magbalik loob at magpatawad sa sarili at sa iba, at ang iyong kaligayahan ay magmumula sa iyong kakayahang magbigay at magpatawad. Sa pagtatapos ng araw, magpasalamat sa mga biyaya at magpahinga upang muling mag-recharge at maghanda para sa mga susunod na hakbang sa iyong buhay. Ang bawat hakbang ay magdadala sa iyo ng mas magagandang pagkakataon, kaya't patuloy na magtiwala sa iyong sarili at sa iyong paglalakbay. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang magpatuloy sa iyong personal na paglago at tagumpay.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.